Ngayon mga boss, sa pagtatanggal naman nitong o-ring, dadahan-dahanin nyo po, dadahan-dahanin nyo ng pag-angat. Kasi kapag hinila nyo yan, nababago yung sukat nito. Kumbaga, nahihila siya eh. So pagbabalik nyo, hindi na po kasya dito. Okay? Pero halimbawa, kahit na anong ingat nyo, hindi nyo hinila, tapos nung ibinalik nyo, sumobra pa rin yung o-ring na hanggang dito. Pwede nyo namang putulan mga boss, ginagawa ko yan. Pinuputulan ko, susukat, ilalagay ko dyan, tapos puputulan ko rito sa gitna, o dito, kung saan, wag lang dito, sa gitna. Yan, pwede nyo putulan, tapos bawasan nyo kung gaano kalaki yung sobra. Tapos lagyan nyo na lang siya ng silicone, yung dugtungan, yun ang kapalan nyo ng silicone para mag-lock siya pag ikinabit nyo na yung tangke. O, di ba? Yun nga lang kasi mas maganda kung buo, buo pa rin yung o-ring na ilalagay natin. So yun ang mga tip ko boss sa mga gustong gawin o linisin yung kanilang mga radiator. Ha? So kagaya nito, ang tigas oh. Ang gagawin nyo lang, kuha lang kayo ng screwdriver. Ayan, ba, screwdriver. Ito, naiangat ko na kasi ito, dito tayo sa kabila. Oh. Ayan oh, tigas oh. Ipasok nyo lang yung screw dyan oh. Ayan oh, tapos ganun-ganunin nyo, tiyagain nyo lang oh. Ayan oh, aangat naman yan eh oh. Ayan, ganyan lang oh. Para maiwasan nyo na hilahin at nang hindi mabago yung kanyang size. Diba? Ganyan lang. Tiyagain nyo lang mga boss.
Boss, good morning.
Matatanggal din yan. Ayan oh. Kaya ganyan lang yan oh. So ayan oh. Oh. Ganun lang oh. Likwat-likwat nyo lang. Para lang ano, hindi mabago yung kanyang size. Tiyagain nyo lang mga boss. Ayan. Kasi ito matagal nang ano eh, matagal nang nakakabit. So dumaan ng init, lamig, init, lamig. So yung pagka-rubberize niya, kumbaga nasunog na. Di ba? Kaya kapag hinila mo to, eh mababago na yung kanyang ano, forma. Kumbaga hahaba na siya kasi hinila mo. Of course, rubber pa rin siya, kaya lang hahaba na nga siya dahil sa tagal ng panahon na nakahiga siya dito at saka dinaanan na ng init at lamig. O, ganyan lang oh. O yan, makita nyo naman oh. At least yan, hindi mababago yung form niya. Oh, yung forma niya, hindi mababago. Pag kinabit nyo, ganun pa rin, hindi kayo magpuputol. Diba? Ngayon, kung sakaling magkaroon ng sugat o damage yung o-ring, okay lang naman yan kasi unang-una, lalagyan nyo naman yan ng silicone. Huwag na huwag nyong hindi lalagyan ng silicone. Okay, para maiwasan natin yung leak. Mahirap kasi magbaklas kabit, boss. Lalo pa ito, clip type.
Baka mapunggal o mabungi yung ano, yung pang-ipit, itong clip. Eh tapos ang sinapupunan. <laughs> Gastos. Kasi bakit? Kasi pag nabungi yan mga boss, ito, diba, natanggal to, itong ngipin niya, natanggal yan, isa, dalawa, yan, natanggal yan, eh buong core na papalitan nyo. Buong core na, o-order na kayo ng buong core. Kaya iingatan nyo yung ano, yung clip na matanggal. Kung isa lang ang nabali, okay lang yun. Isa hanggang dalawa, lalo. Pero kung magkadikit, nako, talagang baka posibilidad na ano, na magkalik. Pero kung magkalayo naman, okay lang yun. Halimbawa, ito nabali. Tapos ito, dito. Pero kung magkadikit, eh pwede pa rin. Try nyo lang din. Pero ako kasi nakapag-try din, pwede pa. Kaya nga lang, yung, halimbawa, ito yung bali, ito, hinihigpitan ko talaga ng diin para yung lakas niya abot hanggang dito. Makovered niya yan. Hindi magkalik. Masyado, matigas tong parte na to. Yun. O, diba? Tapos, lagay nyo lang sa tubig para lumambot yung dumi. Tapos mamaya, kusutin nyo lang yan. Paiikot nyo lang yan, ikutin parang tubo. Yung iikot nyo sa kamay na ganun, linis na yun. O, yan. So ito na lang mga boss, lilinisin ko muna ha, bago ko kayo i-update ulit. Ayan mga boss, okay na, malinis na yung butas ng tubo niya. Alam nyo, sa totoo lang, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng tubo eh. Ang liit na nga ng tubo niya. Ito, isang tubo yan eh. Yan, yung mahaba na yan. Tapos nilagyan pa ng parang screen sa loob oh. Tagusan niya hanggang sa dulo doon. Parang strainer, yung parang salaan ba? Oh, ang liliit oh. Ang liliit ng butas oh, ang liliit oh. Kaya dapat talaga coolant ang ilalagay natin dito para hindi magbara yung butas ng radiator nyo. Ayan. So ang purpose ng salaan na yan o yung divider na yan na nakikita nyo, yan ay para paliitin yung volume ng tubig o coolant na papasok sa loob ng tubo. Kapag nangyari yan, lalamig mabilis yung coolant na ipapasok sa loob ng tubo. Tingnan nyo yung shower, kung mapapansin nyo, yung shower, di ba, patak-patak, ang liliit. Tapos pag naligo kayo, ang lamig <laughs> pagpatak sa likod nyo. Paano nga? Ang liliit na ng volume ng tubig, hiwa-hiwalay na sila. So, Ganun ang tawag dito. Ganun ang purpose ng screen na yan. Yan, yung nakikita nyo yan. Yan. So, ganun lang. Ayan. At testingin ko naman, bobombahan ko naman ng hangin, isa-isa yan. Para yung dumi na maliliit, I'm sure meron niyang dumi na maliliit sa loob. Yun naman ang purpose ko. Tatanggalin ko naman yun. Kaya ako bobombahan ng hangin. Okay? So, ito na mga boss. Nalinis na natin. No? So, itong header plate, ayan, mapapansin nyo, hindi ko masyado nalinis. Kasi kapag ginamitan ko ng steel brush, ito, ayan o, pag in-steel brush ko, lalo na itong portion na to, pag in-steel brush ko na ganyan, nahagip yung gilid nito. Since na malambot lang, nagbablock tuloy. Nasasaraduhan niya. Kaya hindi ko na i-steel brush to. Total, malinis naman yung gitna. Yung gitna naman ang importante dyan eh. Dahil doon dadaan yung tubig eh. Yan eh. Eh malinis naman yung gitna niya. At saka lalagyan ko naman ng silicone yung rubber niyan. So ngayon, na doon yung rubber niya, yung o-ring na sinasabi ko. Tuturo ko sa inyo o ipakikita ko sa inyo kung paano linisin. Okay? So ito. Ganyanin nyo lang. Tapos, ganyan din. Ayan. Yun, tapos na. Ganun lang paglinis ng o-ring. So, ganun lang mga boss ang paglinis ng o-ring. Simple lang, di ba? So, tingnan natin ngayon. Ibalik natin kung nagbago ba yung kanyang ano, yung kanyang size. Yan. Balik natin. So, ayun, oh. O, mapapansin nyo. O, di ba? Hindi nagbago yung size niya, oh. Oh. O, yan, oh. Di ba? Naibalik natin ng maayos. O, hindi nagbago yung size niya. Ibig ko sabihin, hindi sumobra na ganyan. Kasi nga, hindi natin binatak. Hindi natin binatak kanina na pagtanggal. Okay? So, pinakita ko lang sa inyo na hindi nagbago yung size. Pero lalagyan ko pa ng silicone yan. Lalagyan ko ng silicone yan dyan. Paikot. Tapos ilalagay dyan. Tapos yung tangke at the same time ito.
Itong tangke, pag nalinis na yan at natuyo, lalagyan din ng silicone yan dito bago natin isasalpak ngayon dyan. So silicone sa ilalim, silicone sa ibabaw. Tapos i-clip natin, ganun. Nang sa ganun, hindi siya talaga mag-leak. So tip na naman, ito, tip na naman sa tangke. Itong tangke, boss, ayan, ito, meron siyang support. Ayan, support. So yung kotse, teka, meron ako rito eh. Ito. Ayan. Ito, tangke ng radiator ng Land Cruiser to. Toyota Land Cruiser. Kaya ko siya binabad sa tubig, o kaya natin ibababad sa tubig. Kasi kapag ito natuyo, mga boss, ang mangyayari, magko-curve yan. Gaganon yan, oh. Gaganon siya. So pagsasalpak nyo rito, sa kanyang core, hindi na siya sasalpak, hindi na siya mailalagay ng maayos. Kasi nga, gumanon yung tangke niya eh. Nag-curve yung labi niya. Lumiit. Kasi nga nainitan, plastic lang to eh. So para hindi magkaganon, I suggest, ilagay nyo sa tubig pagkatanggal nyo. Ayan. Para hindi magbago yung kanyang forma ng labi. Okay? Ito, meron siyang tawag dito, brace. So, dapat nga, meron pa yan dyan, dyan, yan. Eh, ang brace niya, dalawa lang o tatlo, kasama yun. Oh. So, sa bagay ito, yung brace niya sa labas, ito, brace din yan eh. Dikit-dikit at saka lalaki. So, mahihirapan siyang iganon, ganon. Di ba? Kagaya nito, yung tangke nito, ayan, to, plastic din to. Ito, okay lang na maano siya eh. Kasi may brace siya, oh. Ayan, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Ang dami niya brace, oh. Silipin natin kung nagbago. Oh. Di ba? Hindi masyado siyang nagbago, pero may pagbabago pa rin ng konti. Nakita nyo, hindi diretso. Di ba? Hindi diretso. So, paglalagay natin sa header plate, ayan, oh. Kita nyo naman tong area na to, nag-curve siya ng konti na pag ganun. Oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Hindi siya diretso. Lalo na kung walang brace. Talagang titikom na ganun yan. So, hindi na pwede yun. Mailagay mo man, mahihirapan ka nang ilagay ng maayos. So, para hindi mangyari yon at maiwasan natin, o maiwasan mo, lagay mo sa tubig kaagad. Kahit sa planggana, basta kasya lang yung tangke. Kasi pag basa yan, hindi yan magko-curve eh. Okay? So, yun ang tip ko mga boss ha, sa mga gustong mag-overhaul ng kanilang radiator. Sana makatulong.